Hello! Ano ang dapat mong gawin kapag nasunog ng araw ang balat ng iyong anak o nagkaroon siya ng tinatawag na sunburn? At kailan mo ba dapat dalhin sa doktor ang baby at batang mayroong sunburn? Paano mo maiiwasan ang sunburn sa iyong anak nang hindi gumagamit ng sunscreen o sunblock? Kung gagamit ka naman ng sunscreen o sunblock, anong S P F ang epektibo at ligtas sa mga baby at bata? At anong ingredient ang dapat mong iwasan? Yan at ang iba pang tungkol sa sunburn ng mga baby at bata ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ang mga balat ng baby at bata ay mas manipis at sensitibo kaysa sa balat nating matatanda, kaya mas madali itong mairita at masunog ng araw. Bagamat mas mataas ang posibilidad na ang mga baby at bata ay masunburn o masunog ang balat dahil sa araw kapag tag-init, maaari silang masunburn kahit hindi tag-init. Paano gamutin ang sunburn? Ang sunburn ay maaari nang mangyari sa loob lang ng labing limang minuto pagkatapos mabilad sa araw. Pero ang pamumula at pananakit ay maaaring hindi agad mapansin. Ang mga senyales ng sunburn ay karaniwang makikita pagkalipas pa ng anim hanggang labindalawang oras at ito ay pinakamasakit sa unang twenty-four oras. Pag mild sunburn, ang balat ay mapula at mainit na masakit o makati. Pag severe sunburn o yung malalang sunburn, ang balat ay mapula at may paltos, masakit at namamaga. Ang bata ay maaaring may sakit ng ulo, nahihilo at may lagnat at panginginig. Narito ang mga kailangan mong gawin kapag may sunburn ang iyong anak. Kapag napansin mo na medyo namumula na ang balat ng iyong anak, paalisin mo na siya agad sa araw para mapigil ang lalong pagkapinsala ng kanyang balat. Paliguan mo agad ang iyong anak gamit ang malamig na tubig para agad na mabawasan ang init ng kanyang balat. Pero huwag ka namang gagamit ng sobrang lamig na tubig tulad ng tubig na may yelo. Yung konting lamig lang. Huwag din gagamit ng alcohol o tubig na may halong alcohol sa nasunburn na balat.
I-tap dry ang balat o tuyuin ang apektadong balat sa pamamagitan ng pagdampi-dampi lang ng tuwalya. Huwag mong kukuskusin ang apektadong balat dahil mas sensitibo ang balat na mayroong sunburn. Matapos paliguan at itap dry ang balat, maaaring mag-apply ng moisturizing cream na mayroong aloe vera o aloe vera gel na maaaring makapagbigay ng ginhawa sa bata. Maaari ring magbigay ginhawa ang madalas na pag-apply ng cool compress sa naapektuhang balat. Cool compress lang, hindi cold compress o yung singlamig ng yelo dahil ang sobrang lamig ay maaaring magdulot ng dagdag na pinsala sa balat. Maaaring basain ang isang bimpo gamit ang malamig na tubig, pigain at ilapat sa nasunburn na balat sa loob ng sampung minuto. Gumamit ng tubig na may konting lamig lang, sapat lang para guminhawa ang pakiramdam ng balat na nasunburn. Huwag gagamit ng mga produktong may petroleum o yung mga petroleum-based o oil-based na produkto dahil pinipigilan ng mga ito ang paglabas ng init at pawis sa balat at ito ay lalong makakapinsala sa nasunburn na balat. Iwasan rin ang mga first aid products na mayroong benzocaine na maaaring maging dahilan ng pagkairita ng balat at allergy. Gumamit lang ng medicated lotion kung ito ay ipinayo ng doktor. Painumin mo ang bata ng madalas at bigyan ng dagdag na likidong angkop sa kanyang edad sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw para maiwasan ang dehydration. Maaari kasing magdulot ng dehydration ng sunburn dahil ito ay umaakit ng tubig palayo sa ibang parte ng katawan papunta sa balat na nasunburn. Maaari mong bigyan ng iyong anak ng paracetamol para maibsan ang nararamdaman niyang sakit. Ang tamang dami ng paracetamol na dapat ibigay sa bata, depende kung anong preparasyon ang meron ka sa bahay, ay tinalakay sa isang naunang video. Ilayo sa araw ang iyong anak hanggang sa gumaling ang kanyang sunburn. Kung ang iyong anak ay kailangang lumabas ng bahay, siguraduhin na ang balat na may sunburn ay natatakpan ng mabuti. Ang anumang karagdagang pagkalantad sa araw ay magpapalala lang ng sunburn at mas magpapatindi sa sakit. Sabihan ng bata na huwag kamutin, pisilin o putukin ang mga paltos dahil maaari itong maimpeksyon. Payuhan ng bata na huwag babalatan ng sarili at hayaan lang ng kusa ang kanyang pagbabalat. Maaari kasing kusang matuklap ang balat ng bata sa paggaling ng sunburn. Ito ay paraan ng katawan para tanggalin ang nasirang balat. Ang paghila sa natutuklap na balat ay maaaring magresulta sa sugat na maaaring maimpeksyon. Kailan dapat kumonsulta sa doktor? Kumonsulta agad sa doktor kung mayroon ng kahit alin sa mga sumusunod.
Edad na mas bata sa isang taong gulang. Ang sunburn sa isang baby na mas bata sa isang taong gulang ay dapat tratuhin bilang isang emergency. Sobrang sakit na sunburn o nagkaroon ng mga paltos na nagpapahiwatig na ito ay second degree burn na. Sugat dulot ng pagkamot o pagputok sa paltos o paghila sa natutuklap ng nasunburn na balat. Pamamaga sa mukha dahil sa sunburn. Malawak na parte ng katawan ng may sunburn. Lagnat, pananakit ng ulo, pagkalito o pagkahilo. Senyales ng dehydration tulad ng sobrang pagkauhaw, pagkonti ng ihi o pagkatuyo ng mga mata at bibig. Dahil ang sunburn, bukod sa pagiging masakit, ay maaaring maging dahilan ng dehydration at impeksyon at ito ay nagpapataas din sa posibilidad ng skin cancer o cancer sa balat, dapat ay gawan mo ng paraan na huwag na muling magka-sunburn ang iyong anak. Paano iiwasan ang sunburn? Tuwing nasa labas ang mga bata, ang kanilang balat ay nangangailangan ng proteksyon kontra sa mapaminsalang ultraviolet rays o U V rays mula sa araw. Mas matindi ang U V rays ng araw kapag summer at mas matindi rin ito sa mas mataas na lugar tulad ng mga bundok. Tandaan na ang mga bata ay hindi kailangang nasa swimming pool, nasa beach o tabing dagat o nasa bakasyon para masunog ng araw o masunburn. Narito ang mga maaari mong gawin para maiwasan ang sunburn sa loob ng buong taon, hindi lang kapag summer. Una, iwasan ang araw mula alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon dahil sa matinding U V rays sa mga oras na ito. Magplano ng mga indoor activities na maaaring gawin ng mga bata sa loob ng bahay para hindi na nila kailangang lumabas sa ilalim ng araw sa mga oras na ito. Kung hindi posibleng manatili sa loob ng bahay, humanap ng lilim sa ilalim ng puno, payong o sa isang tent. Pangalawa, bihisan ng bata ng mga damit na magbibigay proteksyon kontra sa araw. Maganda kung ang damit ng bata ay mayroong masinsin o mahigpit na habi para malaman kung masinsin ang habi ng damit at para makita kung ang damit ay nagbibigay ng sapat na proteksyon, ilagay mo ang iyong kamay sa loob ng damit. Kapag kita mo ang iyong kamay sa loob ng damit, ibig sabihin hindi nito mapoprotektahan ang balat ng bata kontra sa U V rays ng araw. Pwede rin na itaas mo ang damit at tingnan kung gaanong liwanag ang tatagos sa tela. Mas kaunting liwanag ang tatagos, mas mabuti. Maaari ka ring maghanap ng mga protective clothing na may Ultraviolet Protection Factor o U P F. Mas mataas na U P F ang nakasulat sa label ng damit, mas maraming U V A at U V B rays ang nahaharang nito. Kaya mas mapoprotektahan ang balat kontra sa araw. Pinakamaganda na suotan mo ang bata ng t-shirt o blouse na may mahabang manggas at pantalon para mas maraming balat ang matatakpan. Kaya lang, hindi naman ito laging praktikal. Kaya pwede na rin ang t-shirt at mahabang shorts. Siguraduhin lang na mayroon pang dagdag na paraan ng proteksyon tulad ng pag-a-apply ng sunscreen o ang pananatili sa lilim kung posible. Pangatlo, pagsuotin ng sombrero ang bata. Pumili ng sombrerong may three inches o tatlong pulgada na labi para makapagbigay lilim sa mukha, anit, tainga at batok. Ang mga baseball cap na paboritong suot ng mga bata ay hindi na poprotektahan ng tenga, leeg at batok. Kaya kung baseball cap ang suot-suot ng iyong anak, siguraduhin applyan ng sunscreen ang tenga, leeg at batok na hindi mapoprotektahan ng baseball cap. Pang-apat, pagsuotin ng shades ang bata. Ang mga shades o sunglasses ay nagbibigay proteksyon sa mga mata kontra sa U V rays na maaaring magdulot ng katarata sa pagtanda. Pumili ng pambatang sunglasses na pumapalibot sa mga mata ng iyong anak at may proteksyon na hindi bababa sa ninety-nine percent para makaharang sa halos one hundred percent ng U V A at U V B rays ng araw. Maaari nang pagsuotin ng shades ang mga bata kapag sila ay mga anim na buwan na ang edad. Panglima, mag-apply ng sunscreen. Inirerekomenda na ang lahat ng batang mas matanda sa anim na buwan, anuman ang kulay ng kanilang balat, ay mag-apply ng sunscreen. Ito ay dahil bagamat ang kayumangging balat ay may mas mataas na melanin na isang pigment na nagbibigay kulay at proteksyon sa balat, maaari pa rin itong magkaroon ng masakit na pagkasunog ng araw o sunburn. Mas sensitibo nga lang ang mas mapuputi ang balat. Dobleng pag-iingat ang kailangan sa mga sanggol dahil ang balat nila ay mas maselan at mas manipis, kaya mas madali itong masunog at mairita. Kaya ang sanggol na wala pang anim na buwang gulang hanggat maaari ay dapat ilayo sa araw. So kapag lalabas, kailangan siyang bihisan ng magaan na damit na nakatakip sa mga braso at binti at bigyan siya ng lilim gamit ang payong, bubong ng stroller o iba pa. Kung hindi maiiwasan ng araw, maaari kang gumamit ng kaunting sunscreen sa nakalabas na balat ni baby tulad ng kanyang mga kamay at mukha. Maraming iba't ibang klase ng sunscreen, kaya siguraduhin pumili ng sunscreen na sadyang ginawa para sa mga bata. Paano pumili ng sunscreen? Kapag bumibili ng sunscreen, Suriin ang label at siguraduhin ito ay may S P F o Sun Protection Factor na thirty o mas mataas hanggang fifty. Kailangan pa ng dagdag na pag-aaral para malaman kung may dagdag nga bang benepisyo ang S P F na mas mataas sa fifty. Broad spectrum, na ibig sabihin ay nagbibigay proteksyon laban sa U V A at sa U V B rays. Water resistant, na nagbibigay proteksyon sa mga bata habang nasa tubig sa loob ng apatnapu hanggang walumpung minuto. Huwag gagamit ng mga sunscreen na may P A B A na maaaring magdulot ng mga allergy sa balat. Iwasan din ang sangkap na oxybenzone na maaaring mayroong hormonal property. Para sa sensitibong balat at sa mga sensitibong parte ng katawan tulad ng ilong, pisngi, tenga at balikat, gumamit ng sunscreen na may active ingredient na zinc oxide o titanium dioxide. Paano ang tamang paggamit ng sunscreen? Para sa pinaka-epektibong proteksyon, gumamit ng sunscreen sa tuwing lalabas ang iyong anak kahit maulap ang panahon. Tandaan na maaari pa ring magka-sunburn kahit maulap ang panahon dahil hanggang eighty percent ng U V rays ng araw ay nakakalusot sa ulap. At saka, ang U V rays ay maaaring tumalbog sa tubig, buhangin at semento. Kaya, mas mabuting maniguro sa proteksyon. Para sa pinakamagandang resulta, i-apply ang sunscreen labing lima hanggang tatlumpung minuto bago lumabas ang bata. Gumamit ng sapat na sunscreen para ma-applyan ang lahat ng balat na masisikatan ng araw. Huwag kalimutan ng tenga, batok, balikat, kamay, paa, likod ng tuhod at ang ibabaw ng paa na madalas nakakalimutan. Itaas ang mga strap ng bathing suit at lagyan ng sunscreen sa ilalim ng mga ito para sa kung sakaling gumalaw ang mga strap habang gumagalaw ang bata. Maaaring protektahan ang mga labi gamit ang isang S P F thirty na lip balm. Huwag tipirin ang pag-apply ng sunscreen. Mag-apply ng marami para masigurado ang proteksyon. Mag-apply ng sunscreen ng madalas, kada isa't kalahati o dalawang oras. Ito ay madalas nakakalimutang gawin. Madalas, ang bata ay nalalagyan lang ng sunscreen bago magsimulang mag-hiking o bago magpunta sa tabing dagat o sa swimming pool. Hindi na nauulit na applyan ng sunscreen hanggang umuwi. Kaya lang, tandaan na ang epekto ng mga water-resistant sunscreen ay hanggang apatnapu hanggang walumpung minuto lang. Kung hindi water-resistant ang sunscreen, mas maigsi pa ang epekto.
Tingnan ang label sa lalagyan ng iyong sunscreen para malaman mo kung gaano katagal ang proteksyong ibinibigay nito. Kung hindi mo maa-applyan ulit ng sunscreen ang bata pagkalipas ng isa't kalahating oras o sa oras na wala ng epekto ang sunscreen, maaari na siyang masunog sa araw o magka-sunburn. Kaya, kung ang bata ay magbababad sa tubig o maglalangoy, gumamit ka ng water-resistant na sunscreen na maaaring tumagal ng hanggang walumpung minuto ang epekto sa tubig at siguraduhin mag-apply ulit ng sunscreen pagkalipas ng isa't kalahating oras bago nila ituloy ang kanilang paglangoy o paglalaro sa tubig. Pagkatapos lumangoy at lumabas na sa tubig ang bata o pagkatapos mag-exercise at pagpawisan ng bata, kailangan ding mag-apply ulit ng sunscreen. Kasi sa pagtuyo nila ng kanilang katawan gamit ang tuwalya, natatanggal din ng tuwalya ang sunscreen sa kanilang balat. Kaya dapat ulit mag-apply ng sunscreen para sa patuloy na proteksyon ng kanilang balat. Paalala na ang sunscreen ay para sa proteksyon kontra sa araw at hindi rason para manatili sa ilalim ng araw ng mas matagal ang bata. Bagamat nababawasan ng sunscreen ang pinsala mula sa U V radiation, hindi nito napipigilan ang lahat ng pinsala nito. Kaya ang pinakamabuting gawin ay gamitin ang lahat ng mga paraan na tinalakay para maiwasan ang sunburn.
Thank you for watching and see you sa next video.